Pupunta ng
Ayan, maraming salamat po sa Panginoong Kristo at nakapag-share naman dito si Pastor Noli at sa aming sambahayan. At marami kaming natutunan tungkol sa mga salita ng Diyos.
Ang ayos.
Panginoon, sumasampalataya po kami sa araw-araw, Panginoon. Sumasampalataya po kami ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas sapagkat, Panginoon, nagpapasalamat kami sa buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin, sa mga biyaya na ipinagkaloob mo po sa amin, na ipinagkaloob mo po na nabayaran po namin ang aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw, maging sa mga pagkain, at iniligtas mo kami, Panginoon Jesucristo, sa masasama, sa aksidente, anumang kasamaan na nagaganap, Panginoon, at inilayo mo kami at binigyan mo po kami ng mga pagkain namin sa pang-araw-araw. Panginoon, maraming maraming salamat. Ikaw ay Panginoon, ang Panginoon ay aming pinupurihan at pinasasalamatan at sa iyong karangalan at kapangyarihan sa pangalan ni Jesucristo na aming Panginoong Diyos. Amen. Ngayon, dumako po tayo sa ating salita ng ating Panginoon sa Isaiah sa 42, Isaiah 42, talata 6 hanggang 7.
Isaias.
Sinabi dito, akong si Yahweh ang tumawag sa iyo sa katwiran. Binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ko ng kasunduan sa lahat ng tao. At sa pamamagitan mo ay dadalhin ko ang mga sa pamamagitan mo ay gagawa ko ng kasunduan sa lahat ng tao. At sa pamamagitan mo ay dadalhin ko ang liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magbubukas sa mga mata ng mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Maraming salamat po, Panginoon. Binuksan mo ang kaisipan ko, Pastor Noli, at ang sambahayan na kami bilang isang magtuturo ng mga salita ng Diyos ay papahayag namin sa mga tao ng buong puso na maipahayag namin ang tunay na dahilan kung bakit kami nagsasakripisyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon upang ipahayag namin ng buong puso na ang maglingkod ang mga tao at magsisi sa kanilang mga kasalanan at ipagpatuloy ang paggawa ng kabutihan sa ibabaw ng mundo dahil malapit na ang pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi niya na sa dito sa Sa pahayag, sinabi ng pahayag na 22:12, talata 12, 13. Sinabi ni Jesus, makinig kayo, darating na ako, dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa sa inyo ayon sa kanyang ginawa. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. Ayan, sinabi sa atin ng Panginoon na darating na siya. Kung ano man yung mga nagawa nating kabutihan, kayo ay may regalong kabutihan ay pagkakaloob sa iyo ay kaligtasan. Kung gumawa ka ng masama, ikaw ay dadalhin sa pagdurusa. Dadalhin ka sa impyerno, sa apoy, upang ikaw ay parusahan. Ayan, nandito. Ito yung sinasabi niya. Dala niya ang gantimpala ayon sa ating mga ginawa. Kung gumawa ka ng mabuti, ay mabuti ang ipagkakaloob sa iyo. Kapag masama, ikaw ay parurusahan. Ayan. Ito naman sa, sabi naman dito sa Hebreo 12, talata 11, 12. Sinabi ni Jesus, ang nagpapabanal sa mga tao ang kanyang ama. At ang ama ng mga at ang ama ng mga taon na ito ay iisa. Ayan.
Ano ibig sabihin nun?
Kaya hindi niya kinahiyang tawagin silang mga kapatid. Sinabi niya sa Diyos, ipahayag ko sa aking pangalan sa gitna ng kapulungan, ikay papupurihan. Ayan.
Ano ibig sabihin nun?
Kailangan na, sinabi ni Jesus, magpapakabanal ang mga tao. Ibig sabihin, gumawa ng mabuti. Huwag gagawa ng masama. At ang kanyang ama, na sinasabi, yung nasa langit. Yan. Kaya hindi ka makakarating sa langit sa Ama, kundi sa pamamagitan ng kanyang pangalan, pangitan ng Panginoong Hesukristo. Kaya hindi niya kinahiyang tawagin silang mga kapatid. Kaya nga, ikaw, hindi ako mahiyang tatawagin kita, kapatid, kapatid. Kasi sinabi niya rito, tawagin mo silang kapatid. Huwag kang mahiyang tawagin silang hindi kapatid. Tawagin mo silang mga kapatid.
Ano, kulangan.
Sinabi ng Diyos, sinabi niya, na ipahayag ko sa aking mga pangalan, sa gitna ng kapulungan, ikay papurihan. Di ba? Pag nasa kalagitnaan ka, ipahayag mo ang
Nararamdaman.
kapurihan ng Panginoon at pagpapala.
Kaya nga, kung ano yung pahayag mo, kung ano yung nararamdaman mo.
Oo, yun.
Ang hirap mo. Ama, anak, iisa. Yun ang ibig sabihin niya dyan.
Kaya nga, ito yung pinakabuod niya dito na wala na ibang utos na ang pinakamalagang utos na pinagbibili niya dito sa mga tao
Ano?
na sinabi ni Jesus, ito ang pinakamahalagang utos.
Na ano?
Pakinggan mo, Israel. Ibig sabihin, pakinggan mo, pakinggan niyo yung mga tao. Sabi niya, ang Panginoon ng ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Yeah. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip mo, at buong lakas mo.
Yung manok.
At ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Ayan. Ayan ang sinabi niya. Kaya nga tayo, yun ang pinakabuod niya na wala na iba tayong higit, kailangan buong lakas na tayo, buong lakas natin iibigin ang Panginoong Diyos. Iibigin natin ang lakas at buong puso at mahalin natin ang ating kapwa.
Wow, 9:30 na.
Una, pamilya. Mga ano, sarili, at saka yung ano, yung mga kapitbahay, yung mga mahal sa buhay, gano'n.
Ano?
Pangalawa na yun. Pero unang-una talaga, ang mamahalin talaga ang Panginoong Diyos ng buong puso.
Pangalawa daw yung kapitbahay. Bukod yung pamilya mo sa kapitbahay.
Kapwa yun eh. Sa kapwa yun. Pangalawa na yun eh.
Bakit kapwa mo ba yung asawa mo?
Hindi, dito na. Kapwa yan eh. Sabi dito na, ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa.
Pangalawa ang pamilya. Pangatlo ang kapitbahay.
Ibig sabihin, ang kapwa, yung kapwa mo.
Kapwa mo ko?
Oh, halimbawa, yung mga, si Brad, si Pastor, yun, kapwa ko yan.
Pangatlo yan.
Pangalawa, kapwa eh.
Hindi mo pa alam. Una, si Lord. Pangalawa, pamilya mo. Pangatlo, ang kapwa mo.
Gaya ng,
Pang-apat, yung negosyo mo. Panglima, mga hayop mo.
yan.
Oh, hindi mo pa rin alam.
Sabi niya, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili.
Eh.
Ibig sabihin, mahalin mo ang iyong sarili. Kaya kailangan pakakainin natin ng mga pampalakas ang ating sarili para tayo makapaghayo. Maibigay natin sa ating kapwa ang mga salita ng Diyos upang tayo ay magbunga at ipahayag natin sa kanila ang tunay na pagmamahal ng Diyos.
O sige na, kay 9:30 na. Humayo ka na. O na, sige na.
Kasi darating na siya. Dala-dala niya ang gantimpala na ipagkakaloob sa atin. Okay, okay. Yan, Magpapasalamat na tayo sa ating Panginoon. Panginoong Diyos, Kristo, maraming maraming salamat po sa mga salita na ipinagkaloob mo sa amin na natutunan po namin sa pahayag ni Pastor Noli at sa tunay na salita mo mula sa Biblia. Kung wala ang salita mo, ay wala rin kami dahil ang iyong salita ay nagkatawang tao dito sa ibabaw ng mundo. Panginoon, hinihiling po namin, Ama, na basbasan mo kami ng iyong banal na Espiritu upang magkaroon po kami ng malinaw pag-iisip, magandang pangangatawan, at ilayo mo kami sa mga sakit at mga karamdaman. At ito po ay nagpapasalamat kami sa pangalan mo, Jesu Kristo, aming Panginoon sa langit. Amen!
Oh, ilan ba, ano yung simbolo ng limang mamahalin?
Basta ang una lang naman, una, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso.
Oh. Oh, ang pangalawa. Oh, pangalawa.
Pangalawa, mahalin mo ang iyong kapwa.
Hindi kapwa.
Pangalawa,
Hindi.
nakalagay sa Biblia eh.
Hindi ang pangalawa.
<laughs> Nakalagay sa Biblia, oh.
Saan bang Biblia yan?
Ayun, oh. Marcos 12, oh. Tingnan mo ang pastor. Marcos 12, talata 29.
Ang ano mo naman, Eddie. Sigurado ka, pangalawang kapwa?
29, 31, ha?
Ibig sabihin, wala palang silbi ang pamilya mo.
Pangalawa yan eh.
Huwag ka na magpamilya.
Ayun, oh.
Hindi, ang pangalawa, ang pamilya. Ang pangatlo, ang kapwa. Ang pang-apat, pwedeng nanay mo, magulang mo. O, di ba?
Pangalawa, yung kapwa at ibigin mo ang iyong sarili.
O, ano mo, yung pamilya mo, sana ka, ano?
Kasama na yun doon.
Ay, hindi. Kapwa pala kita, eh, bakit tayo nagaganyanan?
<laughs> Basahin mo doon sa ano.
Ay, sira ulo pala to eh.
Basahin mo.
Hindi, hindi ako naniniwala dyan.
<laughs>
Mali ka pala, kaya pala tayo nag-aaway eh. Sige, kapwa na lang mahalin mo.
Ay, ikaw, pastor, basahin mo. Oh, basahin mo.
Hindi.
Yung ano, basahin mo Marcos 12.
Hindi. O, hanapin mo.
Oh.
Hanapin mo.
Ikaw na, basahin mo nga eh.
Diyan mo ah. Pag ito, maghihiwalay tayong dalawa, sinasabi ko sa'yo ah.
Oh. <laughs>
Kasi wala pala yung pamilya. Ano? Marcos?
Kasama na yun eh.
Ano? Hindi kasama, bukod ang pamilya.
Oh, Marcos 12. Ah, <laughs> Marcos.
Sabi ko sa'yo, kasi wala akong nabasang ganyan na pangalawang kapwa.
<laughs>
Wala akong nabasang ganyan eh, di boy. Akala mo siguro, ano eh, hindi ko alam yung mga ganyan eh.
Marcos 12 mo tignan. 20, umpisan mo sa 28.
Kaya nga, nagulat nga ako dyan eh.
Ayan o.
28 hanggang 31.
Ito.
Hindi, yung nakuha niya, ano lang eh.
Ito.
Basahin mo maigi.
Marcos 12 oh.
Basahin mo.
29 hanggang 31. Ayun oh. Oh, ito basahin mo.
Para hindi kayo mag-away, basahin mo muna yung mamaya.
Ayun oh, ayun oh.
Para mamaya ko ibig.
Ayun oh. Oh.
Mamaya ko talakayin yan.
Ayun oh. Yung may araw na yun oh.
Yung pag-aawayin nyo.
Yung may araw na yun oh.
Diba? Ang kanil, ano yan?
Ayun oh, basahin mo. Basahin mo. <laughs> Sa mga pastor, doon tayo.
Ikaw ang sumama sa akin.
Mamaya, magpupunta tayo kay ano, kay pastor.
Ay di, mamaya talaga pupunta tayo pero hindi, ayaw ko pumunta dyan.
Ante, dito tayo magkita.
Alam mo kung bakit? Ayaw ko sa kanila. Pero kung ikaw pupunta, pupunta ka.